Muli po, magandang magandang araw mga minamahal nating mga kapatid, mga kaibigan, mga subscribers po ng ating Solid Rock Ministry Lesson Review. Kami po ay nagagalak na muli tayong magkasama-sama sa araw na ito. Tayo po ngayon nasa ikaapat na nating topic ng pagbabagat ng mga talinhaga. Subalit kagaya po ng ating nakagawian, babatiin po muna natin ang mga pangalang ito. Maria Cynthia Medinilla, Aris Pac, Roban Pena ng Matagbak, Tabaco, Bern Pronda ng Maragondon, Cavite, si Leonardo Padriquela, ito po ay sa Lipa Adventist Academy, kumusta po? Nestor Mariano Villasis, Pangasinan, Rosana Elcano, si Ma'am Joy, hindi po binanggit kung taga saan siya, si Nilda Lumibaw Enriquez ng Mayon View, kumusta po kayong lahat? At lalo na po ang buong church, kay Kuya Jenny at kay Ate Vicky, kumusta rin po sa inyo? Yang Ray ng Nara, Palawan, Panacan Church. Aida Almasco ng Pasig City. Presi Lazo, Romeo Tejada, Edna Colendres, Lily Tolentino, Ricky Chong, Neden Tiday, Carmen de la Merced, Maricon Tapay, Rowena Tornado Cahigos, Mirna Medina, Eden Alipuon, Loida Pilipina of Europe, Shirley Juanetes, Maria Abacan, Shimi Historillo, si Venus Panaglima ng Italy, Nixon Tolentino ng Bagong Silang, Phase two. At ang mga hindi po namin nabanggit na nasa isip ko ay babanggitin ko po ngayon ang Pook Kapitan ng Batangas, Seventh-day Adventist Church, ang Project eight, Seventh-day Adventist Church po, at ganun din po si Mister and Missus Saban ng A U P, uh, at saka po si Kuya Eli at si Ate Emma, si Ma'am Lumbao, Eden Lumbao, kumusta po kayo? Hindi po namin kayo nakakalimutan at kami po ay nagagalak na muli kayong makasama. At doon po sa mga talagang palagian naming taga-subaybay na hindi po nabanggit ang inyong pangalan, magandang magandang araw po sa inyong lahat. At kagaya po ng aking nabanggit kanina, tayo po ay nasa ikaapat ng topic ngayon. Pamagat po ay mga talinhaga. Tayo po muna ay manalangin, hingin po natin ang patnubay ng ating Panginoon. O Diyos ka pong makapangyarihan sa lahat, muli po maraming salamat sa inyo pong kabutihan. Salamat po muli sa pagkakataong ito na kami po ay muling mag-aral ng inyong banal na salita. Patuloy na po nawa kaming pakisamahan, buksan po ang aming mga isipan. Magkaroon po kami ng panibagong karunungan, gadagdag na karunungan sa aming pong gagawin pag-aaral ngayon. Patnubayan din po si Pastor Levi Perdon sa kanya pong pangunguna sa pag-aaral nito.
Pagpatawad po nawa ang aming po mga pagkukulang sa inyo sa pangalan po ng aming Panginoon Jesus. Amen. Ang ating pong talatang sauluhin ay nasa Marcos four twenty-four at sinabi niya sa kanila, pag-ingatan mo o pag-ingatan ninyo kung anong inyong pinakikinggan, sa panukat na inyong isinukat, kayo'y susukatin, at higit pa ang sa inyo'y ibibigay, sapagkat ang meron ay lalo pang bibigyan, at ang wala, pati na ang nasa kanya, ay kukunin pa. Sa apat na sumulat ng Ebanghelyo, si Marcos ay may pinakakaunting naitala sa mga talinhagang binanggit ng Panginoon. Subalit bakit ba gumamit ang Panginoon ng mga talinhaga? Ang marami sa mga scholar ay kapagdakang nagbibigay ng mga pakahulugan. Sa pag-aaral na ito ay sisikapin natin unawain bakit gumamit si Kristo ng mga talinhaga. Anong layunin nito? Paano natin ito mauunawaan at ano ang kahalagahan ng mga ito? Sapagkat ang Panginoon ay hindi nagsalita sa kanila maliban sa talinhaga. Mark four thirty-four. Nangangahulugang ito ay napakahalaga na hindi marapat na hindi natin bigyan ng masusing pag-aaral. Halina at ating sikaping tuklasin ang mga bagay na ito. Narito po ang mga katanungan na ating tatalakayin sa araw na ito. Number one, ano ang mahalagang aral na itinuturo ng talinhaga patungkol sa maghahasik? Number two, ano ba ang layunin ng mga talinhaga ayon kay Kristo? Ano ang dagdag diin ni Kristo sa kahalagahan ng patuloy na pakikinig at pag-unawa ng salita ng Diyos? At pang-apat, ano naman ang itinuturong katotohanan ng talinhaga tungkol sa lipunan? At ngayon po, balikan po natin ang question number one, ano-ano ang mahalagang aral na itinuturo ng talinhaga patungkol sa maghahasik?
Sige po, uh, titingnan natin ano nga ba. Tingnan natin sa talatang uh, four mula sa thirteen hanggang twenty. Ano ang sinasabi sa Aklat ni Marcos?
At sinabi niya sa kanila, hindi ba ganyan nalalaman ang talinhagang ito at papaanong malalaman ninyo ang lahat ng mga talinhaga? Ang manghahasik ay naghasik ng, naghasik ng salita. At ang mga ito yaong nangasa tabi ng daan na doon naghahasik ng salita at nang kanilang mapakinggan pagdakay pinaroonan ni Satanas at inalis ang salita na inihasik sa kanila. At gayon din naman itong mga naghasik sa batuhan na pagkarinig nila ng salita, ang pagdakay nagsisitanggap na may galak at hindi nangag-uugat sa kanilang sarili, kundi sandaling tumatagal, kaya't pagkaroon ng kapighatian o pag-uusig dahil sa, kanit, sa salita, pagdakay na titisod sila. At ang iba'y yaong nangaghasik sa dawagan, ang mga ito yaong nakikinig ng salita at ang mga Pagsusumakit na ukol sa sanglibutan at ang, at ang daya ng mga kayamanan at ang mga pita sa ibang mga bagay na nagsisipasok ang nagsisiinis sa salita at ito'y nagiging walang bunga. At yaon ang mga hasik sa mabuting lupa na nakikinig ng salita at tinatanggap ito at namumunga ng tig tatatlongpo, tiga-anim na po, at tig-isang daan.
So dito po ay ipinaliwanag ng ating Panginoon ang layunin at ang talinhaga. Una sa lahat, mga minamahal, sa pagpapaliwanag ng ating Panginoon, ang wika niya, ang mga hasik ay naghahasik. Tandaan po ninyo, mahalaga ito. Ang mga hasik ay naghahasik. Hindi po sinabing ang manghahasik ay naghasik. Ibig sabihin, progressive, patuloy. Ha? Yung mga nahulog sa dawagan, doon sa batuhan, ang wika, sila'y nakinig. Yun namang uh, napunta sa daan, ni hindi nakinig. Ito ay patungkol doon sa mga Parisiyo at mga eskriba na naroon, subalit hindi nakikinig. Bakit? Mayroon po silang mga preconceived ideas. Yung iba, nakinig, nasayahan, tinanggap ang katotohanan, subalit nakinig lang, hindi nakikinig. Mahalaga po yung patuloy na pakikinig, patuloy na pag-aaral, patuloy na pagsasaliksik kung ibig nating maunawaan o lumalim ang ating pananampalataya. Sapagkat marami po na kalaban. Una, andyan ang dyablo. Pangalawa, yung pagsusumakit sa buhay. Ha? Marami pong uh, yung mga kagalakan o mga kalayawan sa sanglibutan ito, malaking tukso yan na anupat kung hindi tayo patuloy na nakikinig, patuloy na nagsisiyasat, kung hindi natin lubos na nauunawa, tiyak tayo'y mamamatay. Ang ating pananampalataya ay mamamatay at mawawala. Kaya napakahalaga po na nakikinig. Uh, pansinin po ninyo yung uh, sa talatang twenty, yung patungkol sa mabuting lupa. Ah, ang sabi, sila'y nangakikinig. At ito'y pinatunayan nung mga nasa palibot ni Kristo at ng mga alagad. Nung wala na yung karamihan, sila'y lumapit sa Panginoon at nagtanong, ano po ba ang ibig sabihin ng inyong sinasabi? Hindi sila nasiyahan na kanilang napakinggan.
Ibig nilang maunawaan. Kaya sila'y lumapit ng bukod kay Kristo at itinanong ano ang kahulugan ng kanyang mensahe na binitawan sa kanila. So ulitin ko po, napakahalaga na tayo ay patuloy na nakikinig, patuloy na nagsisiyasat. Hindi sapat na tayo'y makinig ng sermon. Kinakailangan nagsisiyasat tayo ng salita ng Diyos.
Okay po. At ngayon naman po sa ating pong pangalawang tanong, ano po ba ang layunin ng mga talinhaga ayon kay Kristo?
Tingnan natin dyan sa talatang ten hanggang dose, ano ang sinasabi.
At nang siya'y mag-isa na, ang nangasa palibot niya, nakasama ang labing dalawa ay nangag, nag, nangagtanong sa kanya tungkol sa mga talinhaga. At sinabi niya sa kanila, sa inyo ay ipinagkaloob ang, ang makakaalam ng hiwaga ng kaharian ng Diyos, datapwat sa kanilang nangasa labas ang lahat ng mga bagay ay ginagawa sa pamamagitan ng mga talinhaga, upang kung magsitingin silang mga kakita at huwag mamalas, at kung mga kikinig sila'y, sila'y mga karirinig at huwag mga kaunawa, baka sakaling sila'y mga balik loob at patawarin sila.
So, narito po, mapapansin ninyo na yung, yung ilan kasama ng mga alagad ay lumapit sa Panginoon. Ito ang ibig ng Panginoon. Lalapit tayo sa Kanya upang alamin ano talaga ang Kanyang ibig sabihin. So napakahalaga po ito. Una, lalapit tayo sa Diyos. Lalapit tayo kay Kristo sa pamamagitan ng pananalangin. Pagkatapos, pag-aaralan nating mabuti yung ating mga nabasa, yung ating mga napakinggan. Ang sinasabi ng Panginoon, yung mga nasa labas, ibig sabihin, yung malayo sa Kanya, yung hindi magsiyasat, hindi magtanong, hindi magsaliksik na mabuti, sila yung mga nasa labas, mananatili ito sa kanilang talinhaga. Datapwat kung tayo ay mapagpakumbaba at tayo'y lalapit, at tayo'y magtatanong ng buong puso, walang pag-alinlangang mauunawaan natin ang salita ng Diyos. Tatandaan po, ang lalapitan natin ang Panginoon. Hindi yung mga Pariseo, hindi yung mga eskriba. Ang Panginoon ang lalapitan natin at doon tayo hihingi ng tulong sa pag-unawa.
Salamat, Pastor. At ngayon po sa pangatlong katanungan, ano ang dagdag na diin ni Kristo sa kahalagahan ng patuloy na pakikinig at pag-unawa sa salita?
Sige, basahin mo dyan sa talatang twenty-one hanggang twenty-five. Ano ang sinasabi?
Sinabi niya sa kanila, dinadala baga ang ilaw upang ilagay sa ilalim ng takalan o sa ilalim ng higaan at hindi baga upang ilagay sa talagang lalagyan ng ilaw?
Sapagkat walang anumang bagay na natatago kundi upang mahayag, ni nalilihim kundi yaoy upang mapasaliwanag. Kung ang sino man ay may pakinig na ipakinig ay makinig, at sinabi niya sa kanila, ingatan ninyo kung ang inyong pinakikinggan sa panukat na inyong isinusukat, kayo'y susukatin, at higit pa sa inyong ibibigay, sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa, at ang wala, pati ang nasa kanya ay aalisin pa sa kanya.
So ang wika po, ang ilaw hindi sinisindihan pagkatapos itatago. Ha? Kundi ito ay inilalagay sa talagang lalagyan. Ibig sabihin, ang salita ng Diyos na siyang ilaw ay hindi marapat na isinasa isang tabi natin. Ano po? Kinakailangan ito ay nakalagay sa tamang lalagyan upang ito ang magtanglaw sa ating tahanan. Hindi marapat na matapos nating mabasa, isa sa isang tabi na natin at kung ano yung batas na ating nalalaman, yun ang ating susundin. Kakalimutan natin yung batas o yung tagubilin ng Diyos. Napakahalaga po na kung ano ang tagubilin ng Diyos, ito ang ilaw, ito ang katotohanan, ito ang ating pangahawakan, ito ang ating isa sa kabuhayan, hindi kung ano ang sinasabi ng batas ng lipunan, hindi kung ano-anong sinasabi ng tradisyon, hindi kung ano ang sinasabi ng mga theologians, hindi kung ano sinasabi ng mga pastors o ng pare. Kinakailangan ano ang sinasabi ng banal na kasulatan. Hindi po maaari na, eh, sabi ka ni pastor, ah, sabi ka ni ganito. Kaya ang sinasabi riyan, alin bang takalan ang ating ginagamit? Yung salita ng Diyos o yung salita ng mga theologians? Yung salita ng uh, kung sino man na uh, iginagalang natin o ating tinitingala. Marapat ang ating basihan, ang liwanag na ating lalakaran, kung ano ang sinasabi ng salita ng Diyos. Yan po ang napakahalagang katotohanan na sinasabi rito ng Panginoon. Sapagkat kung ang takalan na iyong ginagamit ay yung takalan ng tao, problema. At kung ano ang ating batayan, yun din ang pagbabatayan sa atin. Kaya kung tayo ang pinagbabatayan natin ay ang salita ng Diyos, ang salita rin ng Diyos ang magiging batayan. At ang wika riyan, yung mayroon na, daragdagan pa.
Pero yung wala na nga, pati yung nasa kanya, aalisin pa. Kaya napakahalaga ng ating panghahawakan salita ng Diyos.
At ngayon po sa huli nating katanungan, ano naman ang itinuturong katotohanan ng talinhaga tungkol sa binhi?
So, isang talinhaga muli ang ibinigay ng ating Panginoon na masusumpungan sa talatang twenty-six hanggang treinta y dos. Ano ang sinasabi nito? Tingnan natin yung patungkol naman sa binhi.
At sinabi niya, ganyan ang kaharian ng Diyos na gaya ng isang taong naghahasik ng binhi sa lupa at natutulog at nagbabangon sa gabi at araw at sumisibol at lumalaki ang binhi na di niya nalalaman kung paano. Sa kanyang sarili ay nagbubunga ang lupa, una-una ay usbong, saka uhay, pagkatapos ay butil na humihitik sa uhay. Datapwat paghinog na ang bunga ay ginagamit agad ang panggapas sapagkat dumating na ang pag-aani. At kanyang sinabi, sa ano natin itutulad ang kaharian ng Diyos o sa anong talinhaga isasaysay natin ito? Ito'y tulad sa butil ng binhi ng mustasa na pagkahasik sa lupa, bagamat siyang lalong pinakamaliit sa lahat ng mga binhi na nangasa lupa. Gayon may pagkatanim ay tumataas at lumalaki ng higit kaysa lahat ng mga gulay at nagsasanga ng malalabay, ano pat ang mga ibon sa langit ay mga, mga kasisilong sa kanyang lilim.
So, dito po, ihinalintulad naman ang kaharian ng Diyos o ang Ebanghelyo sa isang maliit na binhi. Ito'y maliit, datapwat ito ay tutubo sa kapangyarihan ng Diyos. Hindi natin alam, subalit ito ay tutubo, lalaki, tulad ng isang puno ng mustasa na lumalaki pagkatapos ang mga ibon sa himpapawid ay dito nakakasumpong ng kanilang kapahingahan, dito sila gumagawa ng pugad. Ibig sabihin, ang Ebanghelyo po, bagamat napakasimple sa paningin ng tao, ng wika nga, ang mga Hudyo naghahanap ng uh, kababalaghan o ng milagro, ang mga Grego ay naghahanap ng karunungan. So para sa kanila, kamangmangan itong sinasabi ng Panginoon. Datapwat pakatatandaan, ito ay lalago at dito makakasumpong ng kapahingahan, dito makakasumpong tayo ng kapanatagan, dito tayo makakasumpong ng kaligtasan. At pangalawa, sinasabi rin dito na ang salita ng Panginoon, ang Ebanghelyo, ang siyang maghahanda sa atin upang tayo'y mahinog, ha? Magbunga at mahinog sa ating buhay upang kung dumating na ang araw ng pag-aani, sasabihin, eh, hagis mo na ang iyong karit sapagkat ang anihin hinog na. Ibig sabihin, Ang Ebanghelyo o ang salita ng Diyos ang siyang magpapalago sa atin at magdadala sa atin sa maturity. Christian maturity. Para hindi tayo kunting bagay natitisod. Hindi kunting bagay nagtatampo. Hindi kunting bagay aalis sa iglesia. Diyan sa Facebook, mayroon ako nakita sa site ng mga Adventist ko, no? Mayroong nagpost ng kung bakit siya umalis sa Seventh-day Adventist Church. Nagbigay siya ng mga kadahilanan. Kaya lang, I am not interested na basahin yung kanyang kadahilanan. Sapagkat alam ko, iisa ang kadahilanan. Hindi niya pinag-aralang mabuti ang banal na kasulatan. Ano ba talaga ang itinuturo ng Iglesia Adventista? So, palibasang hindi niya pinag-aralan, nakinig lang siya sa sinasabi, maar-, maaaring sinasabi ng elder, maaaring sinasabi ng pastor, na hindi naman tama talaga dun sa theology ng Adventist, sasabihin, mali ang turo ng Adventist. Alam po ninyo, nangyari po yan sa akin nung ako'y estudyante. Mayroon akong binasang aklat. Sabi ko, tama ito. Patungkol sa righteousness by faith, tama talaga ito. Mali talaga tayo mga Seventh-day Adventist. Alam niyo, may nagsabi sa akin, Lev, bago ka magsalita ng ganyan, basahin mo muna ang mga sinulat ng ating theologians. At alam po ninyo, nung basahin ko yung mga sinulat ng theologians, nakita ko na pareho din naman dun sa offshoot na lumabas sa atin na sinasabing ito ang tamang uh, turo at aral patungkol sa righteousness by faith, ay ganun din po naman pala yung ating itinuturo patungkol sa righteousness by faith. Kaya lang yung mga napapakinggan sa pulpito na hindi nag-aral na mabuti, kaya yun nasabi ng Panginoon eh, ingatan nyo anong uh, takalan ang inyong ginagamit na pantakal. Kasi kung ano ang ginamit ninyo, yun din ang gagamitin sa inyo. Kaya mahalaga po na tayo bilang Kristiyano, bilang Seventh-day Adventist, pag-aralan nating mabuti ano nga ba ang turo at aral ng Seventh-day Adventist. Ano ba talaga ang turo ng Panginoon? Ano nga ba talaga ang sinasabi ng banal na kasulatan? Huwag po tayong mag-rely sa mga theologians. Ha? Or mga pastors o kung sino man na napapakinggan natin na nangangaral, maaaring through internet, uh, through radio, o kung saan pa mang kaparaanan.
Ang ating pong gawin, buksan natin ang ating banal na kasulatan, basahin natin, pag-aralan natin na puno ng panalangin at kapakumbabaan, at sasabihin ko po sa inyo, ang Diyos ang magpapatubo. Hindi po tayo. Maaring tayo'y mahina sa klase, pero kapag ka ang Diyos ang ginawa mong gabay, walang taong mahina sa klase. Lahat magiging maayos sapagkat ang Diyos ang magpapatubo. Ang Diyos ang magpapaunawa sa atin.
At dyan po natatapos ang ating talakayan, mga minamahal nating mga kaibigan, mga kapatid. At iiwan po namin sa inyo ang mga samaring ito ng ating pinag-aralan. Number one, hindi sapat na ang tao ay nakinig. Kinakailangan nating nakikinig at patuloy na nag-aaral ng salita ng Diyos. Pangalawa, ang nais makabilang sa kaharian ng Diyos ay dapat maging masipag sa pag-aaral ng salita ng Diyos na personal. Pangtatlo, tulad sa ilaw, sundan natin ang salita ng Diyos hanggang sa mamanaag ang liwanag sa ating puso. Huwag masiyahan sa pakikinig lamang sa mga theologians. At pang-apat, ang salita ng katotohanan ay dapat lumaganap sa buong lupa, subalit higit sa lahat maghanda sa atin sa pagharap sa Diyos na ating nawalang ikahihiya sapagkat gumagamit tayo ng tama na salita ng Diyos.
So mga kapatid, sana po muling nakatulong itong ating uh, simpleng pag-aaral na ito, ang pagpapala ng Panginoon, sama-sama nating kamtan. Tayo po'y manalangin. Ama po naming banal, salamat po sapagkat ikaw na aming Diyos ay Diyos na nagkakaloob sa amin ng karunungan at kaalaman pangunawa sa iyong banal na salita. Kung kami lamang ay magpapakumbaba, mananalangin, mag-aaral na mabuti. At kung kami ay handa na isakabuhayan kung ano ang aming napag-aralan, natutunan mula sa iyong banal na salita. O ang banal iyo pong nalalaman na kami po ay mga mahina at malimit ang aming nagiging batayan kung ano ang batas ng lipunan, hindi kung ano ang iyong kautusan. Patawarin mo po nawa kami at tulungan kami ng Banal na Espiritu na magkaroon ng ibayong pananampalataya at pagtitiwala sa iyong dakilang pag-ibig na kami makapanindigan sa katwiran, kabanalan, at nagbibigay kaluwalhatian sa iyong dakilang pangalan. O Amang Banal, iyo pong ipagpatawad lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala. At iyo po nawang patuloy na kahabagang pagpalain ng bawat isa sa amin, lalo tigit ang mga kapatid namin ito na patuloy na sumusubaybay, patuloy na nagbabahagi ng katotohanan ito at pag-aaral na ito sa kanilang mga kaibigan. Ang pagpapala naman ng kalangitan ay kamtan nila at ng kanilang buong tahanan sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. So mga minamahal, hanggang sa susunod pong linggo, tayo'y magsama-samang muli sa pag-aaral ng salita ng Diyos.